Hello mga Lodi! Kumusta kayo? So for today's video mga Lodis, so magbibigay na naman tayo ng isang paalala doon sa mga hindi pa masyadong nakakaalam ng mga ganitong estratehiya sa Facebook ng pang-i-scam and then pang-hack po ng mga account. So kung kayo po nakaka-receive ng mga ganitong notification, ayan, kung mapapansin nyo po, Team Monetization send you a warning. Say why mga Lodis. So pag naka-receive po kayo ng mga ganyang notification sa Facebook, sa email, sa Instagram, or sa Messenger, isa po yan mga Lods na scam or isa pong hacking site yan. So ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman yan. Ayan. So pag naka-receive po kayo niyan, pwede nyo naman po i-click yan. Ang makikita nyo po ganyan po mga Lods. So kung babasahin po natin dito sa description, and then yung nakalagay niya po dito sa name niya po, Team Monetization send you a warning, CY. So yan po yung pangalan ng kanyang page. So kung hindi po kayo maalam sa ganito mga Lods, talagang magtataka po kayo, isipin nyo baka galing po ito sa Facebook Meta. So dito mga Lods, isa lang po itong page na mga loko and then mga scammer po, mga hacker po mga Lods na ginagamit mga ganitong strategy para po makapangloko. So dito, kung mapapansin nyo dito yung nilagay niyang description dito, your page is not following our community standard in term of use. Pag kayo po nakakita ng ganito, ang una nyo pong gagawin ay tingnan nyo po ang inyong mga monetization and then ang inyong support inbox. Doon nyo po makikita kung may problema po ang inyong mga monetization. So sabi daw dito, ang dahilan daw po ng pag hindi ko daw pag-follow ng community standard ng Facebook ay gumagamit daw po ako ng fake name in photo. Ayan. Using someone else fake name in photo. And then, nagsishare daw po ako ng content that mislead to other user, insulting to other user. So, yan daw po yung mga reason ko kaya po nagkaroon ako ng violation sa monetization ni Facebook Meta. So, sabi niya dito mga Lodis, hindi daw visible yung aking page, hindi ang makakita lang daw po yung magmamanage sa akin. Kung ito daw ay mali ng request, i-click ko daw itong link mga Lods. So, kung kayo po bago, siyempre i-click nyo yan. Siyempre, magkukyurious kayo, hindi na kakaisipin mo, kailangan i-follow ko instruction para maayos yung iyong mga account. So dito mga Lods, wag na wag nyo po yung i-click yung mga link na yan. Pag click nyo po yan, hihingian po kayo ng mga information yan or mapupunta po kayo sa isang site na generated site po na pag nilagin nyo po, pag pinindot nyo po, automatic ma-access yung inyong mga personal information ng inyong mga cellphone or ng ang inyong mga account. So dito, pag hindi ko daw ito na pindot or nagawa po sa loob ng 24 hours, mape-permanently delete daw yung aking page. So, yan po yung mga strategy ng mga hacking and scammer mga Lodis. Kaya po pag nakareceive kayo ng ganito, ang mga gagawin nyo po, pwede nyo po yung i-block. Marami na po akong nare-receive ng mga ganito. Ginagawa ko, minsan ini-ignore ko na lang po kasi pag lalo mo pong pinapansin, lalo silang dumadami. Pwede nyo po silang i-block or pwede nyo po silang i-report mga Lods. So, ang gagawin nyo, unang gawin nyo lang, click nyo mo yung tatlong dot na yan or pumunta kayo sa mga setting ng kung ano man po nga natanggap nyong message. Ayan, katulad niyan. And then, i-report nyo po. Ayan, report post. Okay? Or pwede nyo pong puntahan sa kanyang page. Pag click nyo po yung page na yan, Isa rin po yan na account ng Facebook. Hindi talaga siya si Facebook Meta. Ayan, nakita nyo, may following pa siya, hindi may followers. So dito, makikita nyo dito, ang ginagawa niya talaga dito, nagsisend, panay-send niya, panay-send niya, share niya po ng mga profile na may ganyan pong description. Kaya po kung hindi ka po marunong or kung hindi ka pumalam sa mga ganito, talagang mapipindot mo ang link na yon. So ang gagawin mo dito, i-click mo yung tatlong dot na yan para i-report. Ayan. Ayan, report profile. Ayan po ang gawin nyo mga lodis. Ayan. Then dito, ilagay nyo po dito, pick page. Ayan. Pick page. Ayan po. Then, i-click nyo yung done. Then, mabablock na din po yan. So, pwede nyo pong dagdagan pa ang report profile. Pwede nyo pong intellectual property, fraud or scam, mga ganyan po. Ayan. Ayan po. Ayan po. I-block nyo po. Ayan. I-block nyo po. So, para po, hindi na po sila makapag-send pa or makatag pa ng anuman pong mga kalukuhan sa inyong mga account, mga lodis, ha. So, yan po ang gawin nyo. Ayan. Ibig sabihin niya po, wala na po yan. So, ganyan po ang gawin nyo mga lods pag kayo nakareceive ng mga ganitong notification man, message sa Messenger, Instagram, email. Marami rin po sa email nito mga lods, ha, hindi sa Facebook. Maraming ganyan na scammer and hacker po mga lods, okay? So, ingat-ingat po mga lodis para hindi po ma-scam or hindi po ma-hack ang inyong mga account, okay? So, yan lang po.